Sige po si atin po si dating Bukal, uh, Bukal Fernandez. Magandang umaga po. Uh, muli po, palakpakan po natin ang Velasco family. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, uh, Kapitan. At ngayon naman po, Bukal Janjan Fernandez.
Thank you very much. Maraming salamat po sa ating uh, kasama kay Bernard Revilla, ang isa sa staff ng ating tanggapan ng punong lalawigan. Kasama si Ate Donna dito sa Torrijos. Siyempre ang ating pong uh, mga barangay tanod at uh, kasama natin ngayon ang ating mga bisita mula po sa region. Siyempre ang ating uh, talagang matagal ng katulong at katuwang ng ating pamahalaan, ang ating uh, mula sa region na D S W D, ito po ay pinamumunuan ng ating uh, kaibigan si Ma'am Helen. Palakpakan po natin. Kasama natin ngayon ang uh, mula sa Internal Audit, ang uh, Auditor three ng region ng Central Office. Walang iba po kundi si Ma'am Daisy. Palakpakan natin si Ma'am Daisy at saka si Sir Renato Nato. Ayan, sila po yung mga bisita natin na may dalang biyaya ngayong umaga. Uh, ang inyong pong lingkod, uh, sa ngalan ng ating governor, ito po yung inyong uh, food assistance na kung saan ang mga barangay tanod ay nung mga nakalipas ay laging sinasabing nalilipasan sa mga biyaya at hindi nakakatanggap. Nakakatanggap ang B H W, B N S, ang daycare worker, pero walang natatanggap ang barangay tanod. Kaya po tiningnan ng ating governor at ang kanyang uh, laging iniisip ay walang maiwan. Lahat ng nangangailangan kung kakayanin ay mabigyan ng para sa kanilang biyaya at yan po ay bahagi ng inyong serbisyo. At kung titingnan natin ang ating mga barangay tanod, sila po yung frontliner natin. Kayo yung frontliner na kasama sa peace and order, sa pagdating sa respond and rescue, ang barangay tanod ang unang-unang siyang tinatawag. Pag may nagkakagulo, may nag-aaway, lahat, barangay tanod. Kaya po, sa pagbabalangkas ng programa ng ating pamahalaan, tiningnan at in-identify gaano ang pangangailangan ng ating mga barangay tanod sa ating lalawigan at sa bayan ng Torrijos. Kausap po ng ating bisita kanina, ang ating minamahal na mayor. Nakita niya at naramdaman niya kung gaano ang suporta ng municipal government sa mga programa ng national government pag dinadala po rito. Ibig sabihin, pag maganda ang teamwork, ang relasyon ng national at ng local, kung gaano ang koordinasyon ng ating ama ng lalawigan sa national government, hindi po tayo naiiwan. Alam naman natin, mga minamahal kong mga kababayan, mga kasama, na ang ating pong pamahalaang lalawigan at alinmang local government unit ay medyo naghihigpit ng sinturon sapagkat maliit po ang pondo natin sa taong twenty twenty-three. Dahil po doon sa devolution, sa dinevolve ng mga opisina, hindi lahat kasama ang pondo. Pero yung obligasyon at pananagutan ay nasa local government unit. Kaya ang ginagawa po ng ating minamahal na governor, ng ating tatay Presby Velasco, sa kanilang pagtutulong ng mag-ama, ng ating Congressman Lord Velasco at ng ating Governor Presby Velasco, ginagamitan nila ng komunikasyon.
Koordinasyon at yung pong impluwensya at koneksyon. Sapagkat pag wala kang koneksyon sa itaas, maniwala po kayo, ang maliit na lalawigan ng Marinduque hindi mapapansin, subalit pansin ninyo ngayon. Kilala po ang lalawigan ng Marinduque sapagkat binigyan ng pangalan ng ating mga minamahal na mga pinuno, ng ating congressman. Kung ano ang relasyon nila sa taas, sa national government, yun po ang nakakatulong. Tingnan natin ang pag-unlad at ang pagbabago ng lalawigan. Hindi tayo bulag para hindi natin sabihin nakikita natin ang, ang pag-unlad at mabilis na pagbabago nito. Yan po'y bahagi ng pagsusumikap ng ating minamahal na governor at congressman dahil sa inyo. Kayo po ang inspirasyon, ang ating mga kababayang Marinduqueño, sapagkat ang gusto ng ating ama, ng ating tatay, masakit sa isang ama kung ang kanyang mga anak ay walang makikitang makain sa hapagpangkainan. Masakit sa isang kuya at kapatid kung ang kanyang mga kapatid ay nagugutom. Yan po ang isang uh, programa at intensyon ng ating governor at ng ating congressman kasama ng ating mayor dito sa bayan ng Torrijos, ni Mayor Lorna Velasco, at ang ugnayan po ng regional office, national office ay lagi pong nandyan, nagkatuwang, magkatuwang po tayo. Hindi po naiiwanan ang Marinduque sapagkat sabi nga namin sa inyo, kayo po ang inspirasyon ng ating pamahalaan para sa mga programang ito. Kahit ang aming pakiusap at panawagan, suportahan po natin. Hindi magiging matagumpay ang programa ng ating pamahalaan gaano man ito kaganda kung hindi po tutulungan at yayakapin ng ating mamamayan, sapagkat kung hindi po ninyo ito tutulungan, walang saysay ang lahat ng ito. Kaya sana maramdaman ninyo, maliit man o malaki, ang biyaya na ating matatanggap, ito'y bahagi ng pagiging makadiyos ng ating mga kababayang Marinduqueño. Yung inyong mga panalangin, hindi po literal na ibinibigay na nagdadasal tayo na, Panginoon, wala kaming pangsaing ng tanghalian, wala kaming panghapunan, wala kaming pera, wala po kaming makain, walang pambaon ng aming mga anak. Hindi binibigay ng dali ang babagsak sa inyo. May mga taong ginagamit ang Diyos na, na pagiging instrumento para makadating ang mga panalangin at pangangailangan ng bawat isa. At yan po ang ipagpasalamat natin sapagkat ang lalawigan ng Marinduque pinagpala, iniiwas tayo sa mabibigat na sakuna. Ang kailangan lang natin ay patuloy na magtiwala sa inyong mga sarili, manalangin sa Diyos. Sabi nga ni, ni Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, huwag kayong mabahala sa anumang bagay na wala at kulang sa inyo. Wala kayong dapat gawin kundi manalangin ng may pasasalamat sapagkat ang Diyos ang nakakaalam ng pangangailangan ng tao. Kaya po manatili tayo na nakakapit sa Diyos, manatiling nananalangin at nananampalataya sapagkat yan lamang ang susi ng ating mga problema na nakakaharap. Huwag kayong mabalisa kung may problema kayo, sapagkat ibig sabihin kung kayo nakakaalaala at nakakaisip na may problema kung ano ang wala, ibig sabihin normal pa kayo. Pero pag hindi na kayo nagka-problema, mabalisa po kayo, tumarap kayo sa salamin, tanungin ang sarili. Baka hindi na kayo normal sapagkat hindi na kayo nagkakaroon ng problema sa buhay. Ang problema ay nagpapalakas at nagpapatibay kung paano harapin ang hamon ng panahon. At yan po ang panawagan ng ating governor. Magtulungan tayo Let us join our hand, share our time and our effort to continue the struggle of good governance in the province of Marinduque para sa kaunlaran nito. Laging tandaan, kung may sakripisyo, may benepisyo. Kung may problema, may solusyon. At sa bawat pag-unlad at pag-asenso, may kaagapay tayong Velasco. Magandang umaga po, maraming salamat at sana makatulong sa inyo ang inyong tatanggapin ngayon para sa inyo na mga kababayan natin, sa inyong pagsiservisyo. Thank you very much. Mabuhay po tayong lahat.
Maraming maraming salamat, uh, Sir John Fernandez. So patuloy lamang po ang uh, programa ng ating pamahalaan ng lalawigan ng Marinduque. Kaya't pasal- bigyan po natin mas gabong palakpakan ang ating minamahal na Congressman Lord Allan Velasco. Gayon din po ang ating minamahal na Governor Presby Velasco. Ang ating pong minamahal na Provincial Administrator Sir Vincent Michael Velasco. Maraming maraming salamat po at patuloy na po natin na ididiretso ang ating uh, pagbibigay ng uh, food assistance. Gayon din po ang ating minamahal na ina ng ating bayan, Mayor Lorna Quinto Velasco.
Sige po, tuloy-tuloy na po tayo. Tapos mamaya po, dun sa ipi-pay out na po, uh, tatawagin po isa-isa yung pangalan niyo po. Nandito naman po yung mga papel ninyo. Dito po kayo, ma'am, dyan po, ma'am, pila. Dito po banda. Tapos po, yung itutuloy po natin yung verification. Asan, asan na yung kopya ko dito? Iba-iba na pong barangay yan yung interview, ma'am. Ah... Uh, yung i-verify pa po dito sa laptop ay yung barangay kay Duque po. Sunod po ng kay Duque ay yung barangay Mabuhay. Nasaan po yung kay Duque? Dito po ang pila.
Kay Duque.
Dito po kay Duque, dito po may buhay. Ay, may buhay. Mabuhay. <laughs>
Kay Duque, nasa
Magandang araw, Marinduque. Sa kasalukuyan po, narito po tayo sa bayan ng Torrijos at uh, ngayon po ay kasalukuyan ay sinasagawa ang distribution ng food assistance sa ating mga bayaning, uh, mga B P A Ts o mga barangay tanod.
Kay Duque po dito, dito po Mabuhay. Kay Duque po kayo tayo. Mabuhay po nasaan?
At uh, ngayon po ay naka-schedule ano po yung pamimigay sa mga barangay tanod ng iba't ibang barangay ng bayan ng Torrijos.
Dito po kayo, dito yung interview mga, pareho sa mga barangay. Uh, mamaya po magtatawag ulit ako ng ibang barangay para hindi kayo magsiksikan.
Ano po, ito po ay hatid po ng D S W D sa siyempre po sa effort po ng ating uh, Governor at Congressman Lord Allan Velasco.
Gatid po namin sa inyo makaganapan dito po sa bayan po ng Torrijos.
Okay na, ma'am.
This is a food assistant at handog po sa ating mga barangay tanod, sa ating mga B P A T.
Yung unang uh, payout po ay si uh, Leonardo Liante ng Bunliw. Ay, Kabuyo pala. Leonardo Liante po. Si asa na si ano? Si Ate Leonardo Liante. Ay, really ka po, Lili. Tapos, si Jonas Paralejas ng Bangwayin. Oo, pasuyo po, pakilabas po ang I D po ninyo.
Ay, thank you very much. Ah, pag
Jonas? Hindi, may pirma na yan ha, may pirma mo. May pirma po. Doon muna. Ano ay, J J? Ikaw na muna mag-interview kay Kuya ha. Tapos dyan na muna yung mga na-interview mo. Na-interview niyo, dito na muna kay J J. Tapos si... Nasaan na si Jonas? Ito ka, sunod ka kay Jonas. Tapos si Marjorie Bizarra. Marjorie Bizarra po. Ang next po ay si Teodora Andrade. Si, si Ma'am Marjorie, ma'am, kung pakukuha mo na. Tapos pakilabas po yung mga I D ninyo, ha?
Actually, inano na lang namin ito kasi ito naman talaga ang basis natin sa...
Teodora Andrade po.
Kasi dati, eh, mahirap pag sa laging isulat mo pa yung mga pangalan.
Mapila po kayo doon, ha?
Kaya para madali na po.
Arlan Bizarra.
Sige po, Arlan Isara. Palabas po ng mga I D at mapila po kayo.
Kuya, kuya, mayroon mo.
Doon na yan po. Si Alex Kiresa. Ah, Par pala, sorry naman. Middle pala si Kiresa. Alex Par. Yung I D po, alabasan na po.
Kuya.
Yung tinatawag ko po ay mag-payout na.
Kuya, three thousand yan ha. Pipirmahan na, pirmahan na po.
Ricahuerta Armando.
Parehas na rin. Yun din ang nakalagay din ni Kuya ha. three thousand.
Ricahuerta Armando.
Leonalyn Liante po. Tinatawagan ka po ulit din sa may kay ma'am. Leonalyn Liante. Ma'am, dini po ay. Tapos po si Patalia Riki, wala ka pong top mark, sir. Patalia Riki.
Gusto mong papel?
Si Patalia Riki. Patalia Riki po, nasaan?
Tawagin na muna si ano.
Sino po?
Paralejas.
Paralejas po, si Paralejas, tinatawagan po.
Ah, ay, isama na daw sa book ari, ma'am. Si Liante po, pasuyo po muna.
Kuya, sandali lang. Palitan lang namin yung payroll.
Liante. Leonalyn, nasaan po?
Sinusuot ko na ito ha. Pagpirma ito.
Ma'am, paano rin? Yung upo ko na daw.
Hindi, yung
Ibay na lang. Kapirmahan naman na nila. Ibay na lang.
Ito, si ate. Bali, pagpirma mo dun sa payroll, pangalan mo muna, tapos pirma mo. Ha, huwag yung pangalan ng
Kuya, parehas din ito kanina ha. Parehas din sila sa kanina.
Watiwat Arnel.
Pwedeng ma-interview ka? Dini, dini. Yan. Yan. Taga saan ka, kuya?
Oo.
Taga Bangwayin po.
Bangwayin. So, ikaw ay ilang taon ng tanod?
Si Pilar Chodolo. Chodolo Pilar.
Tatlong taon lang po.
Tatlong taon. So, anong masasabi mo dito sa natanggap niyo mula sa D S W D sa effort ng ating governor at congressman?
Maraming salamat po kay Gov.
Pilar Alvin.
Meron kaming kaunting tulong. <laughs>
Oo.
Pilar Alvin.
So, ano ang balak mo kasi ay food assistance, ano ang bibilhin mo?
Pabili ko po ng gatas ng aking mga anak.
Si Rio Florido.
Ayun, ayan. At uh, salamat kuya sa iyong ano, salamat din sa serbisyo mo sa ating barangay.
Florido. Rio Florido.
Ayan. Ang pangalan mo kuya?
Salamat. Jonas po.
Jonas Paraleja, ay, taga Bangwayin.
Paraleja.
Barangay Malibago po, pwede na pumila dito sa verification. Barangay Malibago.
Nasaan po yung barangay Balibago?
So ayan mga kababayan, at uh, tuloy-tuloy po tayo sa ating uh, sinasagawang uh, special coverage.
Hello? Ayun, pwede na po kayong pumila sa verification.
Ano po, itong uh, nagaganap po na distribution ng uh, food assistance para sa ating mga B P A Ts, ano, uh, dito sa bayan po ng Torrijos.
Dini na po, dini na po, sa walang pila. Yan.
Ano po, at uh, i-update pa rin po namin kayo kung ano po yung pong mga pangyayari po dito, at natutuwa po tayo, ano, dahil noon pa po talagang umaapila na yung ating mga B P A Ts, ang mga frontliners po natin dito sa ganitong mga assistant.
Payout ulit, Villavicencio Dario. Villavicencio Dario. Villavicencio Dario.
At uh, isang magandang balita sapagkat ngayon po narito na ang D S W D sa pamamagitan ng ating uh, ng ang uh, sa effort ng ating governor at congressman ay makakatanggap na po ng food assistant, ano po, itong ating mga B P A Ts.
Roldan Marilu. Po, pila po din sa magandang babae. Si Roldan Marilu.
Ayan. At uh, sa mga B P A Ts po natin sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan, hintay-hintay lang po, ano po, at uh, malapit na rin dumating, maaaring dumating na rin po sa iyong biyayang ito para sa inyo.
Si Pinyon Arnul, Arnulfo Pinyon.
Ayan. At uh, for the meantime, yan lang po muna ang mga kaganapan dito po sa Torrijos uh, Covered Court sa sinasagawang uh, uh, sinasagawang distribution ng food assistance para sa ating mga bayani o mga frontliner na mga B P A T o barangay uh, tanod, ano po, uh, pero ngayon ang tinatawag ng B P A T, Barangay Volunteers.
Rocha Andres. Yung pong sa payout ay alabas na po yung I D. Ano po? At madali pumunta din ay ano, pinakahuli.
Ano nga ba? Volunteers nga ba? <laughs> Ayan. So medyo nalimutan ko yung uh, meaning ng B P A T. Ayan. At uh, muli po, isang magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan.
Si Florido Alfredo.
Ito po ang ating live coverage dito po sa bayan ng Torrijos, sinasagawang distribution ng food assistance sa ating mga barangay tanod mula po sa D S W D.
Alfredo.
Magandang araw, isang ligtas na araw, Marinduque.